For today's video guys, nandito ako ngayon guys sa may Uno Bridge, Mandaue City. First bridge ni siya guys. Ipakita ko sa inyo guys yung tatlong syudad guys na magkatabi. Ito yung dito guys yung open, Lapu-Lapu City. Yung bridge na tinatayuan ko dito yan pupunta. At saka dito guys yung Cebu City. Ayan, Cebu City. Yung mga matataas na building diyan na makikita natin sa video, yon Cebu City yan. At saka dito, Lapu-Lapu City, open. At dito naman guys, yung Sikan Mactan Bridge, yung Marcel Mar, ano ba yung tawag ng Marcelo Bridge. <laughs> Eh, natatandaan ko guys, nakalimutan ko agad eh. Ito yung i-video ko yun. Ito dito, Mandaue City guys. Itong bridge na ito, papunta doon, Mandaue City. At saka pupunta tayo dyan sa kabila. Ayan. Marang magic. Pupunta na ako dito guys, no? Sa ilalim ng bridge dito guys. Ayan. Dito ko kanina guys sa ibabaw nito. Nag-video ako na pakita ko tatlong syudad. At saka dito ako ngayon sa ilalim ng bridge. Ayan. Ilalim ng bridge. Anong ginagawa ni kuya dyan? Para bang pinupuno niyang galon niya sa tubig dagat. Saka guys, pupunta tayo dyan sa kabila naman. Ayan. Papunta dito guys, yung malakas ang ulan siguro kanina. At saka ganun guys, papunta dito sa merkado. Ayan, parang magic na naman. Nandito na tayo sa Plaza Mandaue guys, no? Parang iniilawan na nila yung plaza. At saka ang ganda siguro nito, no? Marami pa mga nagtatrabaho dito guys. Yung mga ano nila. Ayan. Trabaho pa sila at mayroon sigurong kulang. Ayan guys, dito ako sa Colonnade, yung blue na building at saka yung mataas na Bay Hotel. Ayan. At dito na lang tayo magtatapos guys dahil pupunta pa ako sa sulod ng merkado. May bibilhin. <laughs> Thank you.